Sir. Para sa inyo, sir. Sir, para sa inyo, sir. Sir, para sa inyo, sir. Sir. Dito pa Dumaguete, no? Ah, dito. Sir, para sa inyo, sir. Oo. Thank you, thank you. Ay, Nay. Gandang tanghali po. Ano kasi, kanina pa kasi ako palakad-lakad, Nay. Eh, nauuhaw ako. Pwede po ba makahinging tubig? Thank you, Nay.
Thank you.
Opo. Sige, Nay, thank you po sa tubig, ha.
Thank you.
Opo. Sige po. Thank you po.
Thank
you. Nay. Nay.
Ano nang dadala mo?
Grocery lang, Nay. Kasi binigyan mo akong tubig kanina eh, ha? Sige, Nay, sa'yo na to. Pagpasensya niyo na po yung grocery. Ito.
Salamat sa grasya, gihatag nimo.
Opo, okay lang. Nay, ah. Yan. Asan na po ba asawa niyo?
Namatay.
Ah, wala na. O, Nay.
Ay,
bili ka ng ano, ha? Kung ano mabibili mo dyan, ha? Sige, thank you po.
Thank you.
Thank you, ah.
Salamat.
Thank you. So, yun pala guys, so yun yung bahay nila na nasunugan. Ah, kayo po yung nasunugan. Ano nangyari? Ba't nasunog po?
Wala kami, na-hospital ang asawa ko.
Ah, kaya nasunog. Okay lang po ba bigyan lang namin kayo ng ano, onting ano lang naman, onting tulong lang po.
Salamat.
Ito, picture namin yung anak namin 3 taon. Hindi pa nakalakad. For me. Nyo, dali nyo, ato cellphone nyo.
Bibigyan lang namin kayo ng, kunin ko lang ha.
Lang, sir.
Yeah.
Ulan, wala nakabulan.
Salamat po, sir, ah.
Ah,
Laking tulong mo na sa akin. Wala akong pagkain.
Ayan, dalawa. Pasensya niyo na po ah. Konti lang, oh.
Laki na yung tulong mo sa akin.
<laughs> Bigyan na lang kita ng pambili kung ano mabibili mo, okay lang po ba?
Thank you kay
One, two, three, four, five. Yan. Thank you po, abo.
Salamat. Salamat.
Sige po. Asa yung balinghoy mo? <laughs> Ninang, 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 nay, nay. Ninang kita, di ba? Ninang kita eh. Bless, bless, bless ako. Inaanak mo. Inaanak mo ko. Ah, nakalimutan kita bigyan ng Pasko. Ninang kita, di ba? Ah, thank you. Okay. Ay, sir, sir, sir. Sir. Merienda ka, sir. Merienda ka, sir. Ay, sir, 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 sir. Merienda ka, sir. Merienda ka, sir. Ay, sir, thank you, thank you. Ay, sir, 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 sir. Magandang hapon, sir. Merienda ka, sir. Merienda ka. Ah. Ay. Sir, sir, sir. Magandang hapon, sir. Ah, merienda ka, sir. Merienda ka, sir.
Thank you so much, sir.
Thank you, sir. Thank you, thank you. Ay, sir, sir, sir. Magandang hapon, sir. Ah, merienda ka, sir. Merienda ka, sir. Thank you, sir, ha. Thank you. Thank you. Saludo, sir. Saludo.
Thank you so much, sir.
Thank you, sir. Thank you, thank you. Ate, ate, excuse me lang po. Okay lang po ba, ano, okay lang po ba humingi sa inyo ng ano, te? Po, kahit onting kanin lang sana, te, or ano, ulam po. Nawalan kasi ako ng pera, te. Kahit onti lang po, kahit ano lang. Onting kanin lang. Ha? Oh, kahit pansit na lang, te, pansit.
Okay.
Lakad, nagutom po ako. Eh, okay na to, te. Apo. Oh, sige. Thank you po, thank you. Thank you, te, ha.
Ingat po kayo, sir.
Apo, thank you, te. Ay, ate, ate. Dahil mabait po kayo, te, bigyan ko lang po kayo ng pangmerenda, te, ha. Hawakan niyo lang po ito. Ah, sa inyo na po yan, te. Dito po, no? Ah, thank you. Ate, ate. Ano po, pangmerenda niyo po ulit. Apo, opo. Dito na po ako, te. Ate, pangmerenda niyo po. Kasi mabait po kasi kayo. Hindi, sa inyo pa, ha? Dito na po ako, te. Thank you, te. Thank you, ha. Thank you, thank you. Ate, pangmerenda niyo po. Ah, sige po, sa inyo po yan, te. Ha? Apo, dito na po ako, te. Thank you po, thank you, thank you.
Ninong! Nong, bless! Bless ako, Nong. Kamusta na, Nong? Kamusta na? Ninong kita, di ba? Ninong kita eh. O, ninong kita, di ba? Ikaw yung hinahanap ko, Ninong eh. Ninong kita, di ba? O, pamasko mo, Nong. Thank you, Nong, ha. Di na ako, Nong. Thank you, thank you. Ninong! Ninong, bless. Bless ako, Ninong. Eh, ninong kita, di ba? Ito nga, ninong kita, ninong. Ninong kita eh. Pamasko ko sa'yo. Ninong, ninong kita, di ba ninong kita? Pamasko ko sa'yo, ninong. Ninong? Ninong kita, di ba? Ikaw nga yun, ikaw nga yun si Ninong, nagtatrabaho dito. Ninong, Ninong, bless, bless. Ninong kita eh. <laughs> Ikaw nga, Ninong, Ninong, Ninong. Ninong kita, di ba? Ninong, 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 bless, bless. Ninong ah, di na ako, Nong. Ninong, si Ninong pala to eh. Si Ninong. <laughs>